Ay, video man.
Flipping. Diba? Tagal na. Umitim na.
Hmm.
Umitim na yung akin.
Talagang mahilig ka sa wood.
Bawal sa akin yung stone.
Ah, bakit? Paano mo nalalaman na bawal ang stone?
Malakas ako sa earth.
Oh!
<laughs>
Nags, nagsisimula pa lang.
Sige, gitna mo. Yan, sige. Cut, tapos i-cut mo.
Nagsisimula pa lang.
Yun. Hanggang.
Dapat hawakan ko pala to.
Oh, dun sa dulo.
Tapos ganyan na.
Yan. Tapos pag ano mo, huwag mong ila- ilabas dito hanggang lang.
Hawakan ko lang siya dyan.
Huwag na hawakan. Hanggang ganyan.
Hindi pupunta siya doon.
Ah, sige. Minsan, sini-scotch tape mo pag bago lang.
Ba? Ganyan na. Umpisa ulit tayo.
Wala ko.
Alam mo ba yung ano, makabuhay sa Pinas?
Mabuhay?
Oh, yung ginagawa nilang kortina dati. Sa mga ano, bundok-bundok.
Oo. Yung ganito, ganito din yan.
Ay, ikaw gumawa niyan, be. Ang galing. Pakita mo nga. Galing niya mag ano.
Oo.
U F C, banana ketchup. Ito yung, dito kayo mag-focus sa ano.
<laughs> Huwag dun sa...
<laughs> Gawa tayo ng ano, oh.
Bawal ito, bawal. Hindi endorsement. Bawal yan. Bawal.
Gawa tayo ng,
Wala endorsement, endorsement dito.
hindi yan naka-endorsement, kaya wag niyong tignan yung U F C. <laughs> Tignan niyo yung paano namin gawin ang, gagawa ka ba?
Hindi pa.
Hindi. Sabi mo lang paggagawa ka.
Mag-match and match pa lang.
Ganito siya.
Mix and match.
Ano to? Stone? Stone to o wood?
Cinnabar stone.
Ah, stone.
Cinnabar, citrine,
Cinnabar stone. Ito yung citrine.
yellow.
Ay, ano? Sina-, citrine.
Mm.
Yan, citrine.
Citrine.
Mag-focus ka naman kahit dry na dry yung kamay ko. Citrine. Cinnabar. Anong gamit ng cinnabar, be? Para saan?
For good for protection. It's a holy powder, more on like uh, Indian.
Guys, kung...
Yung nila yan yung nilalagay ng Indian sa forehead nila.
Ah, yun. Oh.
Nakikita ko yun sa mga vlogger na Pilipina eh.
Mm.
Si Sarah.
Yes.
Si Melanie.
Holy powder for good for protection.
So, holy pala yun. Akala ko design-design lang nila yun, be.
<laughs> Hindi.
Yun pala.
<laughs>
<laughs> Sorry naman, di ko alam. Yun pala may ano talaga siya, meaning.
Yan, powder yan na prines para maging stone.
Ang alam ko yung red na ganyan, be. Yung gan parang ganyan siya lang na ano, protection din daw yan.
Mm.
Nabasa ko lang.
Oo, meron.
Yung sa Indian, yung tinatali lang dito, oo.
Depend like, oh, yung bracelet, yun, yun, meron din yun. Pero bago nila itatali yung ano, lalagyan muna nila ng powder dito.
Yung kagaya ng nilalagay sa forehead.
Yes.
Yung mga mahilig sa stone yan, guys.
Para blessed na siya.
Lina kayo. Nood nyo na.
Bless.
Meron ako actually yan, oh. Siyang nagbigay niya ni Sir.
Mm.
Huwag nyo nang alamin kung anong protection yan. <laughs> It's secret.
<laughs> Secret. <laughs> Gusto mo love? Ito love. Sing-sing. But loving yourself.
Oh, self-love.
Self-love. Tagal.
May, akala natin yung mga bato-bato na ano, ordinaryo lang, pero hindi pala. Yung sa, sa ano be, sa mga, sa wood, may mga ibig sabihin din.
Itong wood, ito yung best wood, which is agar wood.
Agarwood.
Yes. Pang protect.
Meron ba sa Pinas yung agarwood?
Oh, re, ano siya, ngayon sa Pinas, hindi na siya ma- madaling yung ano, ah, binibenta or ano, usually ina,
Hanapin. Rare na plant. Baka inuling na yun sa amin.
hindi, bawal yan.
<laughs>
May ang forestry, inaano yan, pinagbabawal yung agarwood na putulin or ano, kasi ano siya, nakaka, siya yung mas nakakatulong sa environment.
Hindi pa rin. Hmm.
Pero sa ibang bansa, kinakat nila, ginagawa nilang ganito.
Oh, diba? Ang ganda.
Di pa tapos.
Medyo mahina pa ako ngayon. <laughs>
<laughs>
Kailangan ko sigurong kakain ulit ng ano, bahaw. <laughs>
Ito, i-restring pa to.
Ayan siya.
Tapos, dadagdagan. Okay na to. Anuhin ko na. Lagyan ko na lang to ng ano yan. Lagyan ko.
Ilang piraso yung isang ano, isang necklace, ah, bracelet?
Depende siya sa wrist size.
Size. Ah.
Like for example, sa size mo, uh, pag eight millimeters, mga nasa twenty-three pieces.
Itong mga nandito, anong bato to? Citrin, di ba?
Citrine, labradorite, at saka rutilated quartz.
Sinong gustong mag-order dyan, guys? <laughs> Order na kayo.
Order, order. P M.
Sabi nga nila, P M is the key.
P M is the key.
<laughs>
P M is the key.
Pero mga protection to mga bato na to. Protection, may pang sa negative energy ba? Yan no, sir. Protection sa negative energy yung iba.
Yes. From Evil Eye. Meron din sa...
Si Sel, expert na yan sa ano, sa stone.
Hindi ako expert.
Kasi napapalibutan ng mga stone. <laughs> Binibenta niya puro stone.
<laughs> Hindi ako expert.
Hindi pa expert.
Marunong lang.
Marunong pala. Pero nung pagpunta ko doon, tinanong ko kung ano yung mga bato. Ay, hindi ko alam paano mo na memorya yung mga bato na yan. <laughs>
<laughs> Experience.
Melatite. Muntik ko na sabihin satellite eh. <laughs>
<laughs> Satellite.
Hindi pala bato yung satellite.
Gusto niyo yung singsing? Hindi ko alam kung magsusuot.
Anong singsing yan, te? Turquoise?
Lapis lazuli.
Oh.
Meron ba ito? Ito. Ito.
Ano?
Lapis lazuli.
Ang <laughs> hirap ba, ba ano yun? Para siyang ibang salita.
Lapis lazuli.
Lapis lazuli.
Kasi di, kasi di ito maganda.
Para, para siyang macaroni.
<laughs> Kasi hindi ito maganda, kailangan butasan sa ilalim.
<laughs> Lapis lazuli. Ravioli.
Kailangan dikdikin.
Lapis lazuli. Saan? Yung ganda naman yan, be.
Kailangan, kailangan butasan.
Yun, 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 yun.
Ito.
Flat siya na ano. Para alam mo yung...
Gusto mo sa'yo na?
Hindi, i-, i-ano muna doon. Marami, para maraming mapaanuhan sa Pinas.
Ayaw naman, ay, ewan ko lang kung magsusuot nito.
Gusto nila yan, be. Try mo.
Hindi mo nagsusuot sila nito.
Pero maganda. Ito yung isa't isa. Isa't isa, magkasama, apat yun dapat.
Alam, laki na pala niyan.
Ala, tignan mo kung tama.
Sige lang, ipasok mo lang siya. Tawag ka na nito. Tama na. Kasi sobrang haba niya. Sa ibang bracelet na lang.
To, di, lagyan ko na ng ito. Ayusin ko isa. Di ba tag dalawa?
Sige lang. Sige lang. Ah, bilangin natin yan mamaya. Pasok mo lang siya.
Oh, tapos, ilagay ko na ito.
Ah, ba, lagay mo na yung citrine.
Dalawang citrin.
Ito. Ito. Tapos citrine ulit.
Kaliit, no?
Oo. Paano mo na ano to natignan ng sumasakit na nga yung mata ko?
Tapos ito. Paano pa kaya to? Oh.
Ay naku, Diyos ko!
<laughs>
Malapit na.
Lapit na. Ito.
Kailangan natin i-adjust kasi hindi na magkasya.
Adjust.
Pero hindi naman napuputol tong ano.
Hindi. Elastic yan.
Ito yung pinakagitna nila.
Yes.
Sa totoo lang, pag hindi ka sanay mag-ano ng ano talaga, hindi mo matitignan yung butas.
Kasi three. Tapos pula. Sa bago lang yan. Pag lagi ka nang nasasanay.
Kahit ginaganon-ganon mo na, no? Kasi noon sa akin, yung babin ng ano, babin ng machine, kailangan ko pa talagang silipin para alisin yung babin.
Oo. Mm-mm. <laughs>
Ngayon, kinakapa ko na lang.
Kinakapa na. Kasi ano na, sanay na.
Uh, marunong na kami sa kapaan. <laughs>
<laughs> Sa kapa-kapa na lang.
Hmm.
Next. Pula pa din.
Ah, ta paano to itali?
Ito, initan mo lang siya.
Ha?
Diba? Nakaganyan siya.
Mm. Alam, malaki yata, be.
Hindi.
Hindi pa na ano, naurong yun.
Lang yan.
Iurong ko?
Okay lang.
Ah.
Sige, tatanggalan ka naman.
Mm, tapos?
So, nakaganyan, diba siya?
Mm.
Bilangin mo muna. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, twenty-five, maliit, twenty-nine, gawa tayo ng thirty-one. So, thirty-one na to, tanggalin mo yung rest kasi pasok mo to.
Tapos?
Diba may loop yun dito?
Oo.
Loop, pasok mo lang yan. So, ganito na siya. Adjust mo lang siya. So, for example, ganito yung rest size ng kamay niya.
Mm-mm.
Hmm.
Sakto sa'yo. Tapos, itali na.
Medyo loose lang siya. Oh, tas tali mo na to.
So, paano umunang pagtali, be?
Unang tali, pwede mo siyang ganituhin.
Tag-isa.
Parang nag-isa. Yan.
Mm-hmm.
Ano, dalawa. Pag tatlo, ilop mo to. Para hindi siya maano. Tapos tali ulit. Tali ulit. Tapos na.
Lima.
Apat lang.
Apat lang ba yun?
Tie the knot. Kalas.
Ay, galing. Ito na, una. Ilang minutes ko ginawa yan? twelve <laughs> minutes.
<laughs>
Ay, ay, ay.
One down.
Sunod. One down. Marami siyang bato. Ito naman. Anong ano to, te? Para siyang
Howlite.
marble. Ano?
Oh, parang mar ano siya.
Anong tawag sa bato na to?
Howlite. Tapos itong malaki, mali, ma, black beyond.
Howlite. Beyond?
Oh, for peace of mind and good health. Tapos lagyan, tapos lagyan natin siya ng labradorite for protection from deflect ng negative energy.
Hmm, sino may kailangan yan, guys? Ay, ang ganda. Bagay sila, pe. Oh.
I-restring na naman Hindi, re-restring ulit.
Alisin natin to? O tapos na? Ito yung magkakasama.
Yes.
Tapos, pag alisin to, guntingin na lang.
Yes. Hanapin mo yung may knot.
Hmm.
Oh, tapos doon ka magunting para mas mabilis.
Yan na.
Yes.
Parang natatakot kong mag-cut ah.
Mm. <laughs>
Huwag nyo nang pansinin yung kamay ko, ha? Kasi, naglagay kami ng gamot.
Yung gamot pala, nakasira.
Yung gamot pala, maganda sa buhok, pangit sa kamay. <laughs>
<laughs> Ayan, tapos, lagay mo yung pin.
Ay, asan na yung ano ko, be?
Dito yung pin. Ah.
Ito yung pin. Alam mo yung may parang ganito din pag magtusok ka ng karayom.
Yes.
Ang tawag doon na yun. Basta, pin na yun.
Yung, ano, yung pangganyan.
Mm-mm. Ilan pa pala to?
Oh.
Two, four. Bilangin na ba, be?
Maya mo na bilangin.
Saan ko, paano natin malalaman kung saan ilagay yung ano?
Pasok mo muna.
Ah, doon kung saan na lang, kung saan na lang magnat.
Sa gitna. Yes. Same din.
Nakikita nyo ba yung nakikita ko, guys? <laughs>
<laughs> Hindi namin nakikita yung nakikita mo.
Nakikita nyo ba?
Kasi puting-puti.
Nakikita nyo ba? Eh, mag-chat lang kayo dyan. Tsaka na ako mag-reply. Pag wala na akong topak. Ha?